Maayong adlaw for Penians, no? So, naetay tubagon na pangutana ba sa usa ka usa ka membro ni 4PMSI. Ang iyang pangutana mao okay kini. Ug pananglitan nga mamatay ang presidente or tag-iya sa 4PMSI, asa na man unya padulong ang membro. Okay. So, mao ni ang tubag. Si 4PM is ay Osaka Corporation. So, maubito ng people, power, putting together, proven, mid solution, incorporated. Kay corporation ni siya. So, may corporation dilit lang ang presidente ang tag-iya. So, daggan ang tag-iya. May mga board of directors, board of trustees. No? So, if just in case, mamatay ang presidente, ang board of directors will take over sa 4PMSI. Mintras nga ang anak sa presidente or sa founder sa 4PMSI, dili pa legal ang edad. Pero pag once nga ang anak sa presidente or sa founding chairman, legal na. Kung kaya na niya mag-manage sa 4PMSI, siya na ang will over sa posisyon ang kamagwang anak sa founding chairman Maoy Mahimong sunod nga presidente sa 4PMSI kung mubiya na pod ang anak permerong anak sa presidente ang ikaduhang anak kung mubiya na pod ang ikaduhang anak ang ikatulong anak kung mubiya na pod ang ikatulong anak kay tuluron ang iyang anak ang iyang kamagwangang apo kung mubiya ang iyang kamagwangang apo ang iyang ikaduhang apo So, buti pa Sunod, sunod, sunod. So, adto to raga po na pa ang mag-manage sa pamilya sa founding chairman. So, buti pa Ayaw, dili ta maguol o dili ta mabalaka tungod kay corporation ni siya na ay gamanage, na ay mga board of directors, na ay mga trustees, o na ay sumusunod kung pananglitan ang presidente or ang founding chairman mo biya. No? So, yung anak ang corporation dili na ingon nga ang usa ka kompanya bawagtang lang na kung ang tag-iya usara pero sa corporation do na, na yung mga board of directors board of trustees o nya, sa ilang bylaws ang musunod na presidente mao ang anak sa founding chairman nga kamagwangan usbona ko kang kamagwangan ang unang may mong presidente kumubiya ang kamagwangan ang ikaduha ang ikat sunod, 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 sunod hangtod sa iyang mga apo mauna ang naa sa corporation sa articles and bylaws sa 4PMSI so ayaw dili mahadlok dili tamabalaka tungod kay si 4PMSI dunay pagpangandam no sa maabot nga panahon no kay kabawta nga mga membro gusto nga sigurado so ang founding chairman pod gusto pod nga manigurado nga sa pag-abot sa panahon nga mubiya siya sundon sa iyang mga anak o sa iyang apo ang 4PMSI diin siya ang nag umol o siya ang nagbugna no so ingon ana ang paagi or patakaran kung simbako o mubiya ang founding chairman ni sa 4PMSI Dagang salamat o ginaot kung kitang tanan nakasabot o ato kining i-share nga ato sa atong kapurpenians. To God be the glory. God bless us all.